Hello, good morning everyone! Eto, kaka-check up ko lang kasi inuubo ako. Eto nga, nag-work na po si mami ko at si daddy ko. Kaya naman, eto, dahil nagpa-check up na ako, ngayon, eto, nag-antibiotic na naman for 7 weeks. Kaya mami, mga daddy, wag natin pabayaan ang ating mga baby, lalo na kapag yung kasama natin nakakatanda sa bahay, kapag inuhubo na, mag-face mask po tayo para hindi mahawa ang ating baby. Kapag naawa po ang baby natin, mas malaki po baka ang virus. Alam niyo na ang virus, mabilis maawa ang ating baby. Kaya see to it, ingat-ingat po tayo kapag may baby po tayo sa bahay. Lagi tayong nag-iingat kapag may sakit na ang ating mga lola, mga mami at daddy, magpa-check up na para ang baby nyo iwas sakit. Mahirap na pag ang baby natin ay nagkasakit. Opo, ayan. Masakit ang ubo ni baby. Mahirap na ngayon, lalo na avoid po yung mga nagsisigarilyo. Kapag may baby tayo, wag po kayong magsisigarilyo sa bahay natin. Kapag magsigarilyo kayo, labas kayo kung saan yung free smoking zone. Yan. At syempre, yung mga kapag ka medyo mahalikabok, syempre baka ma-allergy ang baby natin. Yung mga, lalo na kung may mga alaga tayong mga animals, yung mga pusa, aso, siyempre yung balahibo nila nakaka-allergy din, hindi lang sa mga bata, lalo na sa mga mami kung may ano sila, ang tawag doon, asthma, hindi pwede sa atin yon. Kaya ingat-ingat po. Have a nice day. Good morning, good morning, everyone. Bye.